Dito na kami ngayon.
Bunot pala, no?
Punta na kami sa bilihan ng gitara. Malahanan.
Ayan, okay na sila, ano, eh.
Ito kami ngayon sa Guitar Pusher. Ayun, nagte-testing niyo kasama namin. Ano, napusuan mo na?
Kapag may ganyan, may ano.
Oh. Peace, dito kami ngayon ng gitara sa Guitar Pusher. Taiga. Pangalan pa lang yun eh, malupit niya, Taiga.
Parang Taylor mo. Ha?
Sige, Bray. Try mo, Bray.
Pwede tugtog na kayo na, ano?
Tajima. Isang ano nga dyan? Isang Hotel California? Hotel California.
You and Me?
Sa electric. Magkano yan? Magkano?
How much?
Ang mura lang. Ito.
80,000 eh.
Tsaka yung isa.
Ano, yung Epiphone na, no? Les Paul? Ha? Napakatindi. Pangarap kong gitara, kukunin mo, ano?
Maganda, parang mas maganda.
Hindi, ito malupit, Jerome. Jerome, ito malupit. Dahil tagal ko pinag-ipunan yung ano eh, yung Les Paul, ako kukuha nun. Mamaya, kukunin ko na. Testing ko na.
Nagpi-picture kasi dito. Mamaya ko dyan.
Ano?
Oo, picture.
Push. May pinipicture yun eh. Pag bumili. Ipinapost sa Facebook.
Oh.
Parang yung sa ano, yung sa Facebook na, magsha-shabu-shabu.
Daang Hari.
Meron ako dito.
Usapang gitara muna tayo rito. Tara, punta tayo dito sa isa. Sige, Joed, ano yung pusuan mo muna yan? Ah, ito yung Les Paul, oh. Kukunin na yan, mamaya, mamaya. Kukunin lang, hindi bibili. <laughs> Epiphone. Dito. Guitar Pusher. Peace, ang lugar to, Peace? Daang Hari, no? Daang Hari. Ako'y nag-iisa. Walang kasama.
Maganda pala, maganda pala kantahin dyan eh, yung Masaya ni Bamboo eh, no?
Oo.
Yung ako'y malungkot na naman.
Try ko rin siguro.
Eh, kaya, no? Tinatawanan lang ni Judas. Tinatawanan lang ni Judas. Di ba may ganun silang kanta? Ikaw at ako. Hindi, maganda, Mr. Clay.
Hindi, may, pero maganda rin.
Tingin ko eh, ano, siya ako matuto magigitara pag nakulong na ako.
Ganda.
Ano, nandun na ako.
Maganda.
Bibili ako gitara.
Tunog pa lang eh. Tingnan mo lang kung may mga flat notes. Na-try mo na ba lahat? Oh, we had a five and down. We to my fingers bled. It was summer of 69. Pwede naman eh. Wala akong babawal dyan eh.
Diyan. Ah.
Oh, sakay mo naman isang drums. Paluin mo na.
Ah, maganda W
<laughs> Dito na nagala na. So.
dug dug dug.
Hindi,
Ganda eh, no?
Ben, try ko na to.
Ge, ge, ge.
Tapos,
Magiinuman tayo, may banda
Ge.
sino yung Yun yung kuya gusto ko, yung doon.
tayo.
Yung TD10, yun doon. Sa...
Ito, napupusuan mo eh. <laughs>
Hindi, ito lang yung pasok sa budget ko. Pag binili ko yung ano. Oh, tsaka to.
Pero yung tinesting mo na yun.
Hindi pa, mamaya.
Kaya, ba't yung tenor kanina mas maganda pag tumunog yan? Ang mahal-mahal nung kanina.
Eh, branded kasi yun.
Hindi, mas maganda tumunog yan kasi doon.
Tingnan mo ah. Maganda. Same din halos yun nandun eh.
Kaya nga.
Mas maganda tumunog yung
Tapos eh, kukunin mo 47K.
Oo, ibang-iba presyo, no?
Wow. Yung mga piece, balitaan namin kaya pag nakuha na namin.
Yung ano, kumbaga, ano siya, pwede na siya yung mga ano, yung solo na naggigitara ka na sa camera.
Peace, marami tayong pagpipilian dyan, no? Dito lang yan sa Guitar Pusher, sa Daang Hari. Yeah, meron tayong Eddie Van Halen, no? Copy, oh.
Entertainment lang sila sa.
Maganda. Marami silang mga brand dito. Usually nakita ko, Epiphone, Gibson. Basta marami sila. Hindi ko na halos chinek lahat yung mga brand nila. Check nyo na lang sila sa Facebook page nila. Meron sila doon. Grabe, gaganda ng gitara dito. Tsaka alagang-alaga. Tapos yung mga empleyado rito, mga talagang tapat. Sinasabi talaga nila yung ano, kung ano yung mga dapat mong anuhin. Hindi kagaya yung iba na makabenta lang. Dapat kukuha rin kami ng drums bago sabi nila wala pa raw yung amplifier para sa drums. Kaya baka bumalik kami rito next week. Kukuha na namin yung electric drums. Kasi yung karaniwang drums na ginagamit, mga hard hitter ka dyan, eh wala pang available. So, electric drums muna ang kukunin namin para makumpleto na yung ano, isang setup ng band.